Magandang hapon sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-lods. So, napadaan ako dito sa may gilid ng butas. So, dahil maulan, so alam mo naman pag tig-ulan, so kailangan na ay mainit. Mainit na sabaw, di kaya mainit ano, para mainitan ang tiyan. Pero napadaan ako dito, sa halip na nakakain ako, eh nakita ko tong lugaw. So, yun lugaw ang pinili ko. Dahil higit sa lahat, so affordable at kayang-kaya sa bulsa ko. So, eksakto mga ka-idol. Promise masarap. So, ayun. Bago lang to mga ka-idol, kung nakakadaan kayo dito sa signal, kung sino taga-Taguig, try nyo mga ka-idol, mga ka-lods. Promise, mura na at affordable pa at saka meron silang budget meal. So, kayang-kaya sa bulsa. Mga construction man, ano ka man, o kung ano man ano sa buhay, kayang-kaya mga ka-idol. So, kaya try nyo na, okay? Tara, let's go. Ito yung sinasabi ko sa iyo mga ka-idol. Oh. So, abot-abot kaya sa bulsa. So, pangkalahatan, ma-construction man o ano ka ba, anong position sa buhay mo, basta tigulan. So, basta't may lugaw, okay na yan. May laman o walang laman. So, depende sa hinahanap mo, okay? Kaya, dahil maulan ngayon, so ito ang pinili ko, mga ka-idol. Tara, kain tayo, tikman natin. Masarap at saka tamtaman timpla, mga ka-idol. So, tikman na natin mga ka-idol. So, ito ang kaya ko kasi tama-tama sa bulsa at kain-kaya lang. So, lugaw plain pero nilagyan na ng konting tokwa't baboy. Ayan. O, di ba napakabait ng tindera. At saka bagong open lang sila mga ka-idol. At saka higit nilagyan ko ng itlog. At saka meron silang ano, budget 35 pesos lang, kaya-kaya na. Kung sino man makadaan dito, idol, try nyo. Pero ito pinili ko masarap kasi mainit. Suabe, hindi maalat. Hindi gaano maano tinatawag ng maraming bitchin. Tama-tama lang timpla. Saka walang gaano ano, konting magic sarap na ano, na alinam po masarap. Tama-tama lang timpla. Plus lugaw, itlog. Sarap, yummy.
Saka ano, higit sa mabait ang tindero nila dito, mabait kasi friendly. Promise. Kung short ang pera mo, walang problema. Dahil sa pakikisama, pwede naman ano, pakiusapan. Okay? Siya, marunong umunawa. Yan ang gusto natin. Yan ang tunay na Pilipino. Mga kagala. Sarap ng lugaw. So, hindi ko na ano kanina kasi masyadong napakainit, hindi ko kaya. Pero ngayon medyo kaya na. Yummy. Ayan oh. Balat. Luya, may luya. Ayos. Promise, panalo. Try nyo lang dito sa may butas, mga ka-idol. Mga ka-lods, mga kagala. Itlog. So yun lang ang masishare ko. Sama tayo na roon. Ingat at God bless. Ingat po dahil maulan, lalo na sa kapwa ko dalawa ang gulong, naghahanap buhay. So ingat at magbaon ng mahabang pasensya dahil sobrang traffic. So laban lang para sa pamilya. So please like and share para sa mga bagong update na video, mga ka-idol. Please click the notification bell para sa susunod na video, okay? Thank you and God bless. Magandang hapon po. Ah, yummy. Maraming salamat mga ka-idol. God bless all. Thank you.